Ang paggawa ng mabuti ay napakahalaga at walang panahon na ito ay hindi kailangan. Habang nakakarinig tayo ng mga kwento at balita tungkol sa kahirapan, pagdurusa at patuloy na pagkakalugmok ng iba, ay lalo nating nakikita na dapat tayo maging bahagi ng solusyon at hindi ng problema. Bagamat mainam nga ang paggawa ng mabuti, eh bakit minsan ay tila hindi ito magawa? Ilan sa mga maaaring dahilan ay ang mga sumusunod. Ang pag-iisip na ang kabutihan ay sa pamamagitan lamang ng pagkakaloob ng pinansyal o material na bagay. At kapag wala ka ng mga ito, maaaring maisip mo na kung ikaw nga ay kinakapos, eh paano ka patutulong sa iba? Nariyan din ang pag-iestima sa ating tinutulungan kung siya ba ay may kakayahang magbalik nito sa iyo kapag ikaw naman ang nangailangan. Ang ganitong pag-iisip ay hindi magdudulot ng tunay na pagtulong sapagkat naroon ang kapalit at personal na pakinabang na inaasahan. Minsan ang sanhi ng kakulangan sa paggawa ng kabutihan ay ang kakulangan sa pagiging sensitibo sa udyok ng Diyos na tayo ay tumulong. Totoo na hindi lahat na nagsasabing kailangan nila ng tulong ay mga taong may lehitimong pangangailangan. Pero mahalaga ding alalahanin na hindi lahat ng hindi nagsasabing may pangangailangan sila ay walang lehitimong pangangailangan. Minsan marahil walang pangangailangan ng isang tao sa pera, pero kailangan niya ng encouragement. Minsan mukhang matatag ang isang tao pero kailangan niya ng appreciation. Sa ganitong mga pagkakataon, mahalagang maunawaan na ang Diyos ay kumikilos sa ating buhay upang gamitin niya tayo sa buhay ng iba. Ang sabi ng Bible, kaya nga sa tuwing may pagkakataon, gumawa tayo ng kabutihan sa lahat ng tao, lalo na sa mga kapatid natin sa pananampalataya. Maraming nakakamanghang pagkilos ang Diyos sa buhay ng bawat isa. Minsan ang taong minsan mo lang nakita at natulungan at marahil ay nakalimutan na, ay magkakaroon pala ng breakthrough sa kanyang buhay dahil sa pagtulong na ginawa mo ayon sa udyok ng Diyos. Marahil hindi lahat ng epekto ng iyong kabutihan ay iyong masasaksihan. Pero alalahanin mo, kung ginagawa mo ito bilang pagsunod sa Diyos, may epekto ito na higit pa sa iyong inaakala at inaasahan. Ang pagtulong ay maaaring maging mabubuting binhi na agarang magbubunga at meron din namang matatagalan. Pero dapat laging tandaan na kailanman, ang kabutihan ay hindi mo panghihinayangan, lalo na kapag ito'y iyong ginawa bilang pagsunod sa nais ng Diyos. Asa ka pa?